Hello, hello. Good afternoon. Sorry, wa pa'y ligo. <laughs> Karon kay galuto mi og kulo. Ah, tinunuan nga ay kulo naman noon. Tinunuan nga kasoy. Wait lang. Pakita na ko ninyo. Ah, naglatik ako. Usa pa ilunod ang kasoy. Mo ni siya ay wait lang ha. Ipakita ang kasoy. Dara. Kasoy. Ha?
Plato masir ba eh? Kaya sinabaw na yun.
Plato pulo ka buok?
Kanan na lang. Magutom. Sa may sabon ano ba? Alimasag.
Ah.
Hmm. Pila alimasag. Kanang alimasag nga kuan. <clears throat> Asa na eh? Hmm. Pila.
Hello.
Kutsilyo ba? Mana mo kutsilyo cars?
Nanti kutsilyo diha usa.
Dapat sige na ako. Mukhang mas kari sabon na oh. Naman. Hmm. Pila sa sabaw.
Lami kinilaw.
Kutsilyo. Je?
Nakana day dako nag-unod. Ako na be.
Dako, dako kuno day.
Nakuha na pud na eh. Wa ko tao.
Undanan di ay.
Dagom-dagom.
Wala di mo magdala kutsilyo lain di ay.
Wala. Butay suka.
Hmm, kadaghan na tagtuyo mo to oh. Bis kabali ba tong hotdog kuha to.
Paol man day ko anak panguha ko mo be.
Hmm. Tulo ka tapok berdya. Tulog yo. Mingawa bay. Wala makay danggit nagpakita.
Ang mga
Nanago.
Kuan niya be, suka.
Wow! Daghana sa among isda oh.
Sa may
Mangayo mo.
<laughs>
sa may kuno na to ani Brad.
Paglaway mo.
Panguha mog inyo.
Sa may ato.
<laughs>
Panguha mo inyo.
Magkilaw to Brad dili. Ayo lang ay. Hmm. Ay lang kilaw-kilaw. Kini yung palata oh. Gwapo may sabon.
Ah, daghan na daghan nag-unod bay.
Be.
<laughs>
Lagi be.
Kanang dagko mo gwapo sabon Brad.
Naa mong gudo.
Kanang gagmay nga. Bukog ta. Manit.
Lami na ipaksiw ang gagmay.
Asa na ko na sa sa kutsara kay nako ko.
Wala may
O prito.
Ako sa ko sa sa kajot kajot.
Nay kutsara dito babaw oh.
May kutsara dito babaw.
Hmm.
Buo kong konde.
Ang dagko gyud.
Kani kutsara.
Daghan na ba?
Hmm.
Nakamukha niya.
Kaon siyad sila. Tubo pa na.
Hmm. Pila ra mo kaugat na pila.
<laughs> Ang nawong.
Di mga
Suka masuka ba?
Mm.
Ito na oh, di mga oh, lasa.
Suka. Di man aslom.
Di.
Patak.
<laughs> Lami?
Nabaw. Ana.
Lami pero aslom.
Ano gini? Amo ito kini dili lang danggit
<laughs>
Anga oy.
ko. Ini siguro Raho sa nga isdaan ko.
Anga kaayo.
Ko na ba
Asa naman tong.
Yung bunga, laki kay mata.
<laughs>